So diretso na agad tayo sa Chrome mga ka-Converge. Type natin one nine two dot one six eight dot one dot one. So ayan, uh, diretso tayo sa username, admin, type natin. Tapos yung password, converge at Z T E one two three. Ayan. Paki-subscribe na rin mga ka-Converge. Paki-click ang notification bell. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa, sa W LAN, uh, radio two point four gigahertz muna tayo mga ka-Converge. Dito sa associated device, dito natin makikita yung mga connected device. Dito na rin tayo kukuha ng M A C address. Ayan, bago tayo magpunta sa access control list. Ayan, so tapos sa disable, palitan natin ng permit mode. Ayan, naka-permit mode na yan mga ka-Converge. Ayan, oh, nakikita nyo yan, yung mga sa associated device. Yan ang makikita natin yung mga M A C address. Diyan tayo kukuha bago tayo pumunta sa access control list. Ayan, nakikita nyo yan. Uh, yan ang M A C address na yan. Yan ang i-add natin doon sa permit. O, makikita natin yan mamaya. Mamaya. So, pwede nyo i-connect nyo muna yung mga devices bag, para dali nyo makuha yung mga I P address, yung M A C address. So, dito natin i-add. Ayan. I-add na natin sila dito. Oh, parang galing sa associated device, para hindi natin mahirapan, i-connect nyo muna inyong mga device, tapos tingnan nyo yung mga M A C address dyan. So, dito nyo i-add. Ayan, di ba? Sa akin, nililista ko eh. Nilista ko para hindi ako ma, ano, uh, para diretso na. Ayan, tinype ko na yan. Inuuna ko muna yung laptop para yun una magka-connect sa ating ginagawa ngayon dahil itong laptop ang ginagamit ko. Alright, yung M A C address na to sa laptop ito mga ka-Converge, no? Tapos add na. Ayan, add na natin. Ayan, click nyo lang add yan. Ayan na. Pwede nyo rin siyang i-delete. Tanggalin yan. May trash bin na yan. Ah, tanggalin nyo lang yan. So, ayan. Ah, na-add na natin ang, ano, ang laptop. Ayan. Nasa access control list. Tapos, sunod naman natin yung isang gadget natin na cellphone para yun ang magagamit natin pang demo. Alright. Ayan, para sa atin, mapanood nyo. Ayan. Ayan na nga, uh, na-add na natin yung dalawang gadget, no? Alright. So maraming salamat sa inyong lahat. Paki-like, share, and subscribe na rin mga idol. Alright. So ayan na nga, i-click natin yung uh, trash bin na yan. Tanggalin natin, ayan, mawawala yan. So pag tanggalin natin yan, hindi na siya makakunik. Alright, hindi na siya makakunik pag tinatanggal natin. So Hindi na siya maki-connect pag tinanggal. So ang gagawin natin dyan, ibalik natin yung M A C address niya para makakonect siya dahil gagamitin natin. Alright, balik natin yung M A C address. Yan. Kung gusto nyo malaman ha, yung mga M A C address, yung associated device na yan, i-click nyo lang yan, tapos makikita nyo mga M A C address. Alright, i-connect nyo muna yung inyong mga gadget bago kayo pumunta sa access control list. So ayan o, nilista ko. Ah, pasensya sa sulat ko ha, parang ano, alright. <laughs> So ayan na nga sa Marix T V, connected na tayo, no? I-try natin. Magpunta tayo sa YouTube. Ayan. Sa Marix T V, no? Ayan. So connected na tayo. So mag-try tayo mag-scan ng Q R code. Itong gadget na ito, hindi ito naka-connect sa ating, uh, wifi. Uh, hindi ito naka-add yung M A C address nito. Iba to. Ayan, iba yan. So mag-connect tayo dyan. Tingnan natin yung Q R code kung makaka-access ba tayo dito. Kahit uh, hindi na-add yung M A C address. Try lang natin ha, mga ka-converge. Alright. So pa-wait lang ha, wait. Okay, i-add lang natin. So ito yung nakakonect. Ito yung gadget ko sa kaliwa, yun yung uh, naka, uh, na-add yung uh, M A C address doon. Alright. Connected tayo dyan sa Marix T V. Pero yung sa kanan, yan ang uh, hindi connected. So ayan oh, kita nyo naman Q R code. Uh, mag-scan tayo dyan. Tingnan natin kung makakonect ba tong isa kong gadget na hindi naka-add yung M A C address niya. Alright. Tapos papakita ko rin sa inyo mamaya yung uh, manual uh, encode ng password. Kung makaka-access ba talaga. Alright. So ayan, i-scan na natin. Ayan, kita nyo naman yan. Uh, hindi niya mapasok yung Q R. Ayan oh, ayan oh. Could not authenticate uh, connection. So hindi niya ma-identify yung uh, internet, no? Sa hindi siya uh, authorize yung gadget na ito dahil hindi siya naka, kumbaga wala siyang permit ba, permiso na gamitin yung wifi. Alright, wala siyang permiso dahil hindi natin nilagay yung M A C address sa ating uh, modem, hindi natin siya inad, hindi siya, hindi natin siya sinama. Kaya kahit anong refresh natin, ayan lang nangyayari. Alright, so yan, uh, yan ang gagawin nyo mga ka-converge, no? Yung uh, baguhin nyo na agad yung inyong uh, modem, i-permit nyo na lahat ng mga gadget nyo. Sundan nyo lang to, napakadali lang naman. Ayan, kahit anong gawa ko, never niyang ma-access talaga.
Ayan, so yan, ganun ang nangyayari lang. Never niya ma-access dahil hindi po ito nakaka-add yung, naka-add yung uh, M A C address niya doon sa ating modem. Alright, mamaya eh, manual uh, encode naman natin yung password, no? Ayan, mamanual natin dahil uh, kita nyo naman yan. Kahit anong ano, uh, ayan, could not authenticate uh, connection. So, ang gagawin natin ngayon, mag-manual tayo encode sa password. Papakita ko sa inyo yung password dyan, makikita naman yan dyan sa baba ng uh, Q R code. Alright, mamanual natin. So, yan ang gagawin nyo mga ka-converge, no? Uh, uh, palitan nyo na agad yan. Tsaka bago ang lahat, huwag nyo kalimutan pag-subscribe sa aking channel. Pa-like na rin dahil malaking tulong po yan sa aking channel, no? Kahit ganun lang, tuwang-tuwa na ako sa inyo niyan. Maraming salamat sa iyong uh, pagsubaybay dahil uh, andyan kayo lagi. Hindi ko to magagawa kung wala kayo sa aking channel. Ayan, medyo malabo nga yung password. So, sandali lang ha. Uh, ayan, kahit siguro nababasa nyo na rin. MARIKS T V zero five one two. Alright. So, ayan, uh, yan ang uh, i-encode natin dito. Alright mga ka-converge, maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagtitiwala. Paki-like na rin, uulitin ko, paki-like na rin ang ating video dahil para ma-recommend tayo ni YouTube. Alright, maraming salamat sa inyong uh, pagpunta ngayon sa ating video. Ayan, sana lagi tayong magsasama. Alright, ayun, kitang-kita nyo naman yan ng ating MARIKS T V zero five one two yung password. So, i-connect natin yan. Tingnan natin kung makaka-access ba talaga. Ayan. So, ganun lang ang nangyayari. Hindi niya ma-access. So, hindi niya ma-access. So, tingnan natin yung sa baba. So, connect natin uli. Ayan. So, tingnan natin. Ayan, oh, nag-ikot-ikot lang mga ka-converge. Ayan. So, kaya hindi na talaga mapasok ang ating uh, wifi, ano? Ating uh, internet. Hindi niya ma-hack. Alright. So, gawin nyo na ang ating ginagawa ngayon. Gawin nyo na sa inyong mga modem. Kung naka-converge kayo ngayon, naka Z T E F six seventy. Wow. seventy-six, ay, ay, sorry, sorry. Ano ba? Nakalimutan ko tuloy yung model ng ating uh, model ng modem natin, ng Converge. Alright. So, ayan. Uh, kitang-kita nyo naman yan, no? Never niya ma-access, no? Okay. Sana huwag niyong kalimutan pag follow sa ating, ayan, nandyan yung mga connected devices natin, no? Maraming maraming salamat yung lahat, no? Pagsubaybay, no? Malapit na matapos ang ating video. Z T E F six seventy L pala ang ating model ng ating modem, ano? So ayan, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood, pagsubaybay sa ating channel, no? Huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe sa ating channel. Ayan, malaking tulong na sa akin yan yung pag-subscribe at like. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!